Naka-viewers yung UBe na nakuha namin.
Viewers, nagandang patanghali na po. Nasaan kaya kami? Naulan dilim dun oh. Dito kami ngayon sa Tayab. Ayan oh. Kaya sabi ni Ate Hazel, <laughs> ito yung kay Chu William. Hahanap kami ng UBe kasi adik nga tayo sa UBe. Magpaparami tayo ng UBe kaya hanap tayo ng ubing tinta na tinuro ni Ate Hazel dito sa Tayab. Dito kami kasi lumaki ni Bongbong, yung kapatid na bunso na kaso na maalam na yan. Pasukin natin itong kanyang area. Nakita. Ayan. Pasukin natin itong lugar na ulahan na to. Kay Chu William. Dito raw kasi marami pang ubing tira. May batong malaki dito. Yun ang tatandaan ko rito. Dito nagbahay nun. Last 20 years na. Halos sa 1990s pa yun. 1987, 88, 89, mga ganyan. Dito ulahan namin to nun. Ngayon, puro nara na. Pinataniman na ng DENR. Ayan, anak, pero nang nara. Oh, dito nagbahay sila noon, no, sa lugar na to. Ayan, hanap lang kami ng ubing kalaya. Ayan, ito yung bato. Bato siya. Bato say. Dito nagdampa si Chu William noong panahon na yun. Ayan, ako nasulyapan ko na nga. <laughs> Ayan, gumagaway pa lang ka viewers. Oh. Ito yun, di ba? At kay Ate Hazel. Kukunin at ililipat namin sa aming kwan. May dala nga kami balita sa ako. Oh, banatan mo to, toy. Hanap pa kami. Oo. Salugim na naman. Yan, magpupunla na kami sa lugim. Dagdag income at paghanap buhay sa bandang huli. Pero kami dito ay naghahanap pa kami ng UBe. Baritahin mo po, boy. Parang ayos yata yan. Tama ko si Ron. Gamitin mo ng barita. Ama kaya. <laughs> Parang ama kaisa naman yan. Ano na yan? Hukay na ang isang pirasong UBe lang. Isa lang yata to. Sa puno ng buto. Bato. Ito mayroon ditong
Ba't ganyan naman?
lumaki na. Ay, pinutol mo naman. Huwag na alisin mo naman po rin. May laman yun. Kakuha lang. Tinta lang yung balat niya. Hindi pala siya yung talagang purong kinampay na UBe. Ayan, dito pala may salugim din. Oh. Wala yung salugim. Salugim kasi ay salag. Oh. Ito rin yung pwedeng maghanap buhay. Malaki na nga ito. At yan, at mo-order nga sa akin ibang kapitan para maging hanap buhay o matanim sa backyard nila para maging sideline din. Maganda ng mga batino din ang tutuwid oh. Ganda ng kalap.
Parang nga isa yata yung ube. Ka-viewers, so kuha kami ng ito kasi ka-viewers sa lugim. Ayan, ito. Kuha tayo, marami pa dito kuha sa tayab. Marami siyang anak. Oh, bago mga tubo. Ipupuna natin para mas maparami itong salugim. Wala nga kami nakuha ube. Kaya salugim ang aming pinagtitripan ngayon. Lalaki na yun, sayang naman. Eh. Maliliit lang. Yan ang salugim. Ito ang salugim. Ito yung katawan niya. Tama na yun, di tayo maman. Ay, isang pirasong ube ang nakuha namin. Uwi na kami, bumalik na kami. Maka isang piraso na lang titira doon. Kaya, back to the taas. Meron pa makukuha ube doon. Lilipat namin doon sa, para isang pulo lang yung ubihan ko. Doon lang sa may kay Pasita, ron kay Kapasita. Viewers, ang tayab. Super lawak. Oh, hingasing din ako. Ang lawak ng tayab, di ba? Yan. Pakon ko lang sa inyo yung aming tanim na kawayan ng last sa 2021. Ito na siya ngayon. Tinikan. Yan, nakahilira dito sa aking lupa eh. Tataas. Kawayan tinikan. Papakinabangan niya sa bandang huli. Ito na siya. Diba? Mahaba na. May mga labong nga oh. Halos 12 yan. Pag ito lang kaming nakuha na ubi. Ay, may nakuha kami ay isang piraso. Akin na barita ba ni? Tayo magtingin sa tanim namin dati. May mga natubo pa. Kunin natin. Ito, ako sa taas. Sa aking pada. Aking ito. Nag-iba ni dampa. Aking ito yung view deck o taas sa ibabaw ng bundok. Yun, may ubi pa naman din eh. Oh, ayan oh. Lilipat natin. Dito kasi maraming kambing, kinakain ng kambing kaya hindi talaga maganda. Yeah. Ubi pa rin. <laughs> Uy. Ang laki na naman ka viewers. Ayan oh. Ito siya.
Wow, ang laki.
Imbis na lumaki, lalo lumiit. Kita. Nasaan na? Ayan, ube. Walang awang, walang sawang pagtatanim ng ube. Malaki na rin ito. Oh. Kailangan pala rin.
Ayan, laki. Ito pa rin, ube. Tintan-tinta ka viewers, tintan-tinta yan. Oh. Ito, yan ang uto ng ube. Kaso nga maliit.
Naka-viewers yung ube na nakuha namin.
Pun. At kaya nga umaga nagkuha kami ng ube. Ngayon naman ay ito, pinahakot ko kay rin yun. Ito nga pandanggaw. Para danggaw nga yung titira pang ube natin. Nakakuha naman tayo ng mga dagdag pantanim. May binarita at saka galing tayab. Saka galing sa ibabaw natin ang ube. Ito. Kumpletuhin ko kasi may nakabakante. Yan yung ube natin. Oh. Marami. Ito yung mga binarita. Binarita ko siya kanina. Pero mahabang. Kaya sinabi binarita yo. Kap viewers, binarita siya. Mahaba. Ube natin na bagong kuha. As of July 14, may bago tayong kinuha na ube. Ito. Tsaka sa plastic na yun. Oh. Yun sa kabila, yun yung binarita. Yung napakalalim ng baon. Ito, panibagong ube. Dagdag income. Panibagong tanim. Ako. Ito, sa pili natin ube na binarita, ito nahaba. Kaya nga tinatanong ko siya sa rampada o dito sa medyo naanas para madali siyang hukayin kasi pa bulusok nga itong laman ito pailalim. Hindi siya guys ng luklok na nakita. Pero ube rin siya. Yun lang, ang balat lang. Ube rin. Kaya mas maganda ito sa mga rampadang ganito para mas paghukay mo, madali siyang mahukay kasi mapatagilid. Diba? Ayan, kakunti, tatapos na to. Kasi yung laman niya, quality. Parang talaga manamis-namis. Oh. Ito mo naman, oh. Puting-puti. Murang-mura. Yung ka-viewers ang ubing binarita. Yun lang mga ka-viewers ang gawain natin ngayong araw. Yan. Accomplish ngayong linggo. Yan, inayos natin yung danggaw ng sitaw. Then yung tanim nga tayo ng ube, karagdagang ube. Then to, nagdanggaw din tayo dito ng ube. Ayan, hindi pa nga tapos. Inuutay-utay na natin. At ang gamasin ay ang kapal na rin <laughs> sa luyahan. Kaya yan lang yung nagawa natin ngayong linggo at panakauras nga lang tayo. Ay, accomplish nga. Ayun lang aking mga ka-viewers. Yun, sana ma-subscribe yung channel ko at marami na i-share ko sa inyo. Kung ano may mga <laughs> pwede kong ma-share oh, para matutunan naman ninyo yung about sa pagtatanim. Pangkaraniwan lang to, pero yung mga bagong kaalaman na nakukuha ko rin sa YouTube na pwede natin pagkakitaan, dagdag income or hanap buhay. Yun lang, subscribe sa channel ko. Subscribe sa channel Kap Reden and pindutin notification bell para lagi update sa aking mga video. Bye-bye!